What's up guys? So good morning po sa inyong lahat. This is Mark Harvey. So for today's video, magpapaligo po tayo ng manok.
Wow!
So kung naalala nyo guys, nung nakaraan po nagpaligo, ay nagkuskus po ako ng paso. So ngayon naman po, magpapaligo tayo ng mga manok. Actually, napakadami nun, pero di ko masasabing or di ko mauubos yun ngayong umaga. Basta samahan nyo ako guys. Pero bago ko po simulan, gusto ko munang i-shoutout yung girlfriend ko na si Ronaline Tabuhara.
Wow.
So ayun, shoutout sa'yo mahal. Very supportive girlfriend ko na laging nagpo-push sa akin para mag-vlog. So ito naman. So yan. Ingat lang po kayo palagi dyan ni tita. So simulan natin guys. Tara. Let's go. Sheesh! So ayun guys, gusto ko muna ipakita sa inyo yung manok na papaliguan ko. So ayan, dito simula dyan, yung dun. So ayan, dito lang muna ako sa side mag papaligo kasi di ko naman to maubos siguro sa isang araw. So ayan, ito na pala, nakaready na yung balde na may wash out shampoo nila. So ayan, kung makikita nyo, napakadami. So pang hinihintay natin, simulan natin. Let's go. Sheesh!
Oh no!
So yun guys, ito na ako banda. So yan. Ito, napakasalbahe na ito. Nakakagigil to. Kaya karamihan dito guys, mga salbahe yung manok. Kaya pagka medyo hindi ka mabilis o ka parang kampante ka, pwede ka mapalo nitong mga manok. Ang sakat pa naman pag napapalo. So, dito na tayo guys. Let's go. So ayun guys, medyo nangangalahati na tayo dito sa side na to.
Wow.
So pakita ko sa inyo. Ayun guys, ayan, kakatapos lang. So medyo madami-dami na rin. Kalahati na. Yan, tapos na. Ayan, tapos na. Yan, tapos na. So ito, dito na tayo sa manok na to. Ito yung pinakaayaw kong manok dito sa farm na to. Napakasalbahe niya eh, promise. Minsan nang napalo niyan yung paa ko eh. Ang sakat pa naman. So tignan nyo guys kapag kukunin ko siya. Tara, paliguan na natin.
Oh no! Oh no!
So, diba napakasalbahe? Aray! Aray!
有人。
Galit na galit, gusto mo. Ito na lang. Yan, tatlo na yan. Tapos yan. Tapos yan. Bali, siyam na lang po. Dito sa side na to. Dito, ayan. Tapos yan. Kung nakikita nyo, tapos na yan. So, ayan. Then, kung napapansin nyo pala guys, yung building na yan, yan, yan. Yung napakalaki na yan. Yan po yung Gymnatorium Sports Complex ng Tarlac City. So, yung mga sikat po dyan na ano, kagaya ni Carlos Yulo, minsan na po siyang nakapunta dyan. Kaya yung traffic dyan, yung mga nakaparking sa labas sa highway, napakadami. So, ayan oh. So, bali, papunta pala tong Camiling. Kapag sasakay kayo ng bus papuntang Camiling, yan. Madadaanan nyo yung sports complex na yan, yung building na yan guys. So, ayan. Shinare ko lang po sa inyo. <laughs> So, ayan. Tapusin na natin yung siyam na yan. Let's go! Sheesh! So hello guys, bali tapos na po yung siyam. Yung dito sa dulo. Ayan, kung nakikita nyo, mga basa na sila. Ayan, basa na. Ayan. Ayan. So ayun guys, tapos na po tayo dun sa siyam na natitira dito po sa side. And actually, di rin biro yung magtrabaho dito sa farm guys. Kaya kung wala kang tiyaga, hindi ka tatagal dito. And gusto ko lang po magpasalamat sa mga nanonood sa aking vlog, sa mga pinag-upload ko. And hanggang dito na lang po ang aking video guys. So for today, sana mag-iingat po kayo palagi dyan. And huwag niyo pong kakalimutang suportahan ang aking mga video guys. Please like and share this video guys. Ingat po kayo palagi. So yun lang. I love you. Bye bye. Sheesh.